Para sa mga breadwinner, ang mga bayani ng pamilya. Alam kong pagod ka na. Minsan, parang ang bigat ng mundo sa balikat mo. 'Di ba? Yung gigising ka araw-araw, hindi para sa sarili mo, kundi para sa pamilya mo, sa mga taong umaasa sa'yo. But here's the truth. You are stronger than you think. Every sacrifice you make, every luxury you let go, every dream you set aside, hindi yan sayang. Because love is your fuel. Gaya ng sabi nila, great things never come from comfort zones. At ikaw, araw-araw, lumalaban ka kahit pagod na pagod ka na. Minsan, okay lang huminga. Okay lang umiyak. Okay lang magpahinga. Hindi mo kailangang maging perfect. Hindi mo kailangang solohin lahat. You're allowed to ask for help. You're allowed to dream for yourself too. Kaya today, remind yourself, I am not just a provider. I am a warrior. Ang tibay mo, ang pagmamahal mo, hindi yan ordinaryo. Isang araw, babalik din sa'yo lahat ng paghihirap mo. Do you believe that? Hold on, hero. The road is long, but look how far you've come. The best is yet to come.